Mga kabosing, welcome back again to my vlog. So for today's video nga, mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kakatapos lang ng Mr. Pampanga. Meron na silang winners, mga kabosing, kagabi ginanap yung kanilang patimpalak. So grabe talaga, mga kabosing, nagpasiklaban sila sa kanilang rampa, mga kabosing, like sa kanilang performance, mga kabosing, na hindi mo talaga makakalimutan yung kanilang mga performance, like sa swimsuit round, sa evening, at syempre yung kanilang question and answer, yung kanilang pagandahan ng kanilang katawan, mga kabosing. Kaya narito yung mga winners ng Mr. Pampanga 2024 na yung nakakuha nga ng titulo bilang isang Mr. Pampanga na si Raven Lansangan, mga kabosing, ng Mabalacat, Pampanga. At syempre, yung nag-first runner-up naman na si Yasser Rodriguez from Angeles City, Pampanga. At syempre, yung nag-second runner-up naman, mga kabosing, na si Jomari Pabalan from Guagua, Pampanga. So, at syempre, yung nag-third runner-up naman na si Christian Paul Rivera ng Santa Rita. At yung nag-fourth runner-up naman, mga kabosing, na si John Eric Bonifacio from Macabebe, Pampanga. So, ito yung mga nag-runners up, mga kabosing, at syempre, yung nag-uwi bilang isang Mr. Pampanga na si Raven Lansangan na siya yung magiging kinatawan ng Mr. World Pampanga, mga kabosing. Siya ilalaban sa national pageant kasi based lang sa kanyang performance, sa kanyang galawan, mga kabosing, sobrang ganda at ang ganda ng katawan niya, ang gwapo niya, mga kabosing, perfect din yung kanyang communication skill at syempre yung kanyang total package, mga kabosing. At syempre, yung mga nag-titles din, mga kabosing, ng Mr. of Pilipinas Pampanga na, mga kabosing, na si Yasser Dominguez na siya yung nag-first runner-up nga, mga kabosing. So, dito, nag-base lang sila dito at kumuha sila sa runners-up at magagawing maging title holder ng magiging Mr. of Pilipinas Pampanga siya, mga kabosing. So, siya yung nag-first runner-up at syempre, ibinigay sa kanya yung titulong Mr. of Pilipinas Pampanga. So, dito si Yasser, sobrang ganda rin ng kanyang katawan, yung kanyang communication skills, sobrang ganda din, mga kabosing, at Ang ganda din talaga ng kanyang performance when it comes sa execution. Sobrang cute din ito, mga kabosing. At syempre, yung nag Mr. World Philippines nga na si Raven Lansangan, siya yung ginawaran bilang isang Mr. World Philippines Pampanga, yung nanalo ng Mr. Pampanga 2024, mga kabosing. So ayan na. Kasi deserve naman talaga ito ni Raven Lansangan bilang isang Mr. World Philippines na kumakatawan sa kanilang bayan, mga kabosing. So total all talaga, siya yung winners talaga, mga kabosing, by random order na lang dito sa title holders. Ayan. At syempre ng Mr. Grand Philippines Pampanga naman, siya yung ginawang title holders na si John Eric Bonifacio na siya yung fourth runner-up nga, mga kabosing. So ayan ha. Iba yung runners up tsaka yung title doon, yung sa may runners up doon kukuha ng titles kung sino yung napipisil nila at syempre yung bagay na bagay sa kanyang titulo bilang isang Mr. Grand Philippines Pampanga. Pero si John Eric yung kinuha nila, mga kabosing, at siya yung nag fourth runner up nga, mga kabosing. Ang ganda ng kanyang face, yung body nito, yung katawan niya, mga kabosing, sobra talagang ganda at yung kanyang hindi mo talaga makakalimutan yung ayos ng kanyang buhok na sobrang down at then may something okay dito. Pasok na pasok sa akin. Yun yung tumatak sa kanya bilang isang Mr. Grand Philippines Pampanga na si John Eric Bonifacio. At syempre, yung nag-face of Mr. Pampanga na si Kenneth De La Cruz. So wala dyan siya sa runners up. So baka doon siya kinuha sa top 10, mga kabosing. Pero siya yung nag-uwi ng face of Mr. Pampanga na si Kenneth Cruz from Arayat, Pampanga. So kasi sa pictures dito, no, nagiging anim sila. So kumuha sila sa top 10 at kung gusto nilang mabigyan ng corona or titles, mga kabosing, yung si Kenneth Cruz ng Arayat, Pampanga. Pero yung ibang nag runners up, wala doon sa title holder. So runners up lang yung dalawa. Siguro hindi sila fit sa Mr. Grand, sa Mr. of Pilipinas at sa mga face of Mr. Pampanga, mga kabosing. So lahat sila deserve na deserve at walang halong bias, mga kabosing. Deserve naman talaga nila yung mga titulo, mga kabosing, as a runners up at syempre yung mga title holders, mga kabosing. At syempre dadako naman tayo sa kakatapos lang na Manhunt Star International. Syempre si MJ Macalintal, mga kabosing. So hindi talaga ako makaget over sa kanyang performance sa swimwear rounds, mga kabosing. Sobrang ganda. Nakita ko talaga yung mga photos niya dito, mga kabosing, na amazed talaga ako sa kanyang pa-cute ng kanyang hair. Sa totoo lang, mga kabosing, nga, ang ganda ng kanyang eyes ni MJ Macalintal, mga kabosing, napaka-captivating talaga at deserve niya talaga sanang makakuha ng corona dito. Kaya lang nag-runners up nga lang siya. Kaya hindi siguro sa kanya binigay kasi naka back to back na talaga ang Pilipinas last year tsaka 2002, 2012, 2022 and then 2023. So ngayon, 2024, deserve naman talaga ni MJ Makalintang yung titulo. Kaya lang hindi binigay kasi triple back to back to back talaga, mga kabosing, sana, pero binigay sa Mr. Thailand, mga kabosing, na siya yung nag-uwi ng corona. Kaya kung masabi doon kay Thailand, kasi sobrang naman talagang gwapo niya, mga kabosing. Ang ganda ng face niya, sobrang amo, ang puti, mga kabosing. Pero when it comes naman sa communication skills sa last question and answer, mga kabosing, nani nga mas umangat talaga si MJ, mga kabosing, ng Philippines compare kay Thailand. Kaya lang siguro hindi nila pina back to back to back uli kaya baka hindi na magsisalihan yung mga other countries kasi alam naman nila na yung Philippines talaga yung favorite ng Manhunt Star International, mga kabosing. Kahit may hidwaan yung ngayon yung mga current winners nung last year na hindi daw binigay yung kanilang sahod or yung napanalunan, hindi pa rin sila doon nagbe-base. Kaya lang kasi parang hindi lang binigay talaga yung titulado kay MJ Makalintang as a Manhunt Star International, naging first runner up lang siya. Pero okay lang yun, mga kabosing, kasi bata pa naman si MJ Makalintang ng Philippines na pwede pa siya sumali next, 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 next. Kasi I think he is 20 or 21, mga kabosing. I'm not sure, mga kabosing, kasi nagiging kan siya, nagiging Sangguniang Kabataan, mga kabosing, siya sa kanilang lugar doon sa, I don't know where, saan yung lugar, basta doon siya nagiging Sangguniang Kabataan siya, mga kabosing, ng SK chairman siya doon, di ba? Si MJ Macalintal, napaka public servant talaga ni MJ Macalintal. At syempre naman yung kay Thailand at syempre yung kay Mr. Vietnam, mga kabosing. Ngayon ko lang talaga nakita din si Mr. Vietnam na ang cute-cute din niya talaga, mga kabosing. Ganda ng kanyang mata din, no? Lahat talaga yung top 3, yung si Philippines, si Vietnam, tsaka si Thailand. Wala akong masabi, mga kabosing, sobrang gwapo nilang tatlo, mga kabosing. May kanya-kanya talaga silang kakyutan, mga kabosing. Si MJ, ganda ng kanyang smile, yung kanyang mata talaga yung parang nangaakit din talaga sa when it comes sa pag-smile niya, sa pag-arte sa entablado. Parang pageant, parang talaga siya, runway, parang runway na talaga siya, mga kabosing. Aside kay Vietnam naman, okay naman yung kanyang, pero yung kay Vietnam ha, ganda ng katawan niya. At sobrang cute din niya, mga kabosing, may pagka-chinito din siya kasi <clears throat> deserve din naman talaga. Kasi bukod sana sa kay mo, kay yung isa pa yung sa Sinikan ba yon yung nag-top 6 din. Ganda rin yun, mga kabosing, sobrang gwapo rin yun. Kaya lang siya yata yung nag fifth runner up, mga kabosing. O, di ba? At syempre, yung kay Mr. Thailand naman, mga kabosing, wala akong masabi doon kaya kung bakit siya yung kinoronahan bilang isang Manhunt Star kasi sobrang gwapo rin yung mga kabosing. I don't know kung saan to nila nakuha, parang half yata to, half European, half Thailand, mga kabosing. Pero gwapo rin niya, mga kabosing, at deserve din naman talaga niya makuha yung corona. At syempre, time na rin ng Thailand para meron silang Manhunt Star International King, mga kabosing. Mas kon talaga yung mga, grabe din yung mga pang male pageant din, mga kabosing, no? At syempre, aabangan din natin ang Mr. International 2024 na nagsindatingan na talaga yung mga kandidato doon sa bansang Thailand. At syempre, pag-uusapan din natin yan, mga kabosing, sa ating next vlog. So, thank you for watching, mga kabosing, and sawadee krap, khap khun krap po, mga kabosing, and thank you for watching and please subscribe. Bye bye. Keep safe po. Bye bye. Subscribe please. Rman Montoya Vlog. God bless.